Hello everyone! Yan guys, nagluto naman ako ng sweet and spicy chicken wings. Yan, kasi gusto ng anak ko guys. Ito palagi ang kanyang ulam kasi masarap ito guys. Yan, kaya ang mga anak ko guys, kahit ganito ang kanilang ulam palagi guys, okay lang. Kasi napakasarap ng pag ano to guys, yung timpla niya ba. Yan, masarap pa nga ito sa timpla sa mall. Yan, sa mga groceries. Yan, kaya kahapon nagluto ako nito ha. Ngayon, ganun pa rin. Ito pa rin ang aking niluto kasi ito ang gusto niyang ulam. Ayan, pero bukas, baka ano naman, pork chop ang ipaulam ko sa kanya. Ayan, sa ngayon, ito lang. Kasi ito daw ang kanyang gustong kainin ngayon. Ayan. Ang ating sweet and spicy chicken wings. Napakabango niya guys. Ayan, hindi ka magsawa. At napakasarap niya. Ayan na ang ating chicken wings guys. Ayan, dinamihan ko na siya guys. Kasi kahapon niluto ko apat lang na piraso. At yung anak ko, nakulangan siya guys. Isa lang naman siyang kumain pero nakulangan siya kaya dinamihan ko na. Ayan, meron pang nakasaing doon. Para mamayang gabi, ito na rin ang kanyang ulam. Pero iwan ko lang kung dito niya maubos guys kasi hindi naman siya masyadong kumakain ng rice. Ito lang chicken ang kanyang kinain kahapon. Kaya dinamihan ko na. Talagang napakasarap nito guys. Yan. Di sa pag ano ng luto ko, pero talagang napakasarap nito. Kasi kaya niya itong ubusin ngayon. Ayan. Thank you for watching guys. I love you all.